So dito sa pag-chicken farming, kailangan masipag ka. Siyempre, dapat madiskarte ka din mga Pinoy. So, hindi po pwede dito yung tatamad-tamad. Hindi pwede dito yung tanghali ka nang gumising or tanghali ka nang magpapakain ng iyong mga alaga. Mga Pinoy, dahil sa sipag natin, so diyan uunlad ang ating buhay or sa ating buhay chicken farming. So kailangan motivation. So kailangan ikaw yung mismong magbubuhos ng sipag at tiyaga dito sa pagpa-farming dahil hindi naman natin pwedeng iasa sa iba mga Pinoy yung ikauunlad natin. Yan mga Pinoy, oh, yung ikinulong ko ng mga bibi natin, pinapakain ko to ng sobra-sobra ngayon mga Pinoy kasi sobrang pumayat nung ibinaba natin. Tapos binigyan ko to ng mga vitamins para mas makarecover pa na mas maganda mga Pinoy. You know, kasi nung binaba ko to, pumayat. Pero ngayon, ayan oh, kahit papaano makaka-recover na sila. Kasi palaging silang basa sa labas. Tapos parang giniginaw, kaya kinulong ko muna at binigyan ko ng mga vitamins mga Pinoy. So hopefully makarecover ito ng mas maganda pa. Yan. At talagang binibigyan ko ng kwan ito mga Pinoy ng focus. Kasi ito yung una kong binibigyan ng mga pagkain sa umaga <clears throat> para mas maaga silang makakain. Kasi talagang tinututukan ko to dahil ang laki ng ipinayat ng iba. So yun, oh, mas masigla na sila ulit ngayon. Hindi katulad noon na mga nakababa sila noon. So nagkamali tayo ng tansya noon mga Pinoy kasi noon binaba ko sila umaaraw. So nung makalipas sa mga kwan, may dumaan pang bagyo, is napansin ko parang matamlay yung ibang mga bibi natin. Kaya hinuli ko muna. Kaya yan, sa kulong muna natin. Hayaan ko munang ma-recover at makumpleto yung mga pakpak nila, yung mga balahibo.
At dito mga Pinoy, yan o, may mga bagong pisa tayo dito ngayon. Ayaw magpa-istorbo ng inahin. Yan. At nagpakita na yung mga sisiw. Oh, <laughs> nanunuka. So matapang to inahin na to mga Pinoy. So okay lang yan, ayan oh. Dahil paano, dagdagan na naman na ating mga sisiw na upgraded. Yan. Sumisilip na ibang mga sisiw. Bagay, hindi naman yan sila makakababa kasi mataas po itong crates na to. Sana mapisa lahat mga Pinoy. So meron yatang 14 na sisiw, yung 14 na egg yung nandyan mga Pinoy. So sana po mapisa lahat para marami na naman tayong additional na mga sisiw dito at mapalaki ng maayos. At yan yung mga upgraded tsaka yung darag natin dyan mga Pinoy, oh. Medyo malaki na sila ngayon. Hiniwalay ko na yan kasi nung marami po tayong sisiw is nadadapurak po yung maliliit, kaya po nilagay ko muna sila dyan. Tapos meron pa tayong mga sisiw dito na bibi mga Pinoy, oh. Yan, yung pang pinapalaki natin. So sa tingin ko 5, 11 yan mga Pinoy, oh. 11 po yung sisiw natin na bibi na yan na pinapalaki pa natin. So yung iba po dyan mas nauna na napisa, kaya po mas malaki sila. Siguro mga 5 days na nauna or 1 week na naunang napisa yan mga Pinoy. Kaya po mas malaki po yung iba dyan.
Kaya mapapansin nyo mga Pinoy, oh, maliliit po yung iba. Kasi po mas nauna sila dyan, oh. Mas nauna na pisa. Sabagay, konting diferensya lang naman yan mga Pinoy. At pagka yan is basta sustentado po ng pagkain, hindi po sila nawawala ng pagkain dyan mga Pinoy. Isa mag-aabot-abot din po yan. So sa ngayon wala po tayong mga bibi na nangingitlog. So kasi po nag-uulan. So okay lang po yan kahit wala muna tayong bibi na nangingitlog kasi wala rin tayong mga ekstrang kulungan sa ngayon. Puno, halos puno po lahat. Ito mga Pinoy is so first time umitlog na po ito kanina. So nakakuha na po tayo ng isang itlog kanina lang. So sana po magdire-diretso na yung pangingitlog nitong ating mga bagong mga breeder na to para po marami na tayong makoleksyon ng mga itlog araw-araw. So nasa 5 to 6 months na rin ito mga Pinoy. Kaya expected ko na po na talagang iitlog na rin po ito. Kaya yan, at sana po is madagdagan pa yung mga itlog na makukuha natin. So hopefully yung iba po dyan ng mga hen natin is makapag-drop na rin ng itlog para po marami tayong maisalang. Kasi po ang dami pong order sa akin ng mga sisiw mga Pinoy. So hindi po natin sila mabigyan lahat dahil bago pa lang po yung ating mga breeder. So hindi pa po lahat umiitlog yan. Kaya po konti pa lang yun ang nakukuha natin mga itlog. At dito naman po sa mga breeder natin dito mga Pinoy, itong mga bago lang din po natin mga breeder nito is Nag-stop itong umitlog mga Pinoy. So hindi ko alam pero okay naman po yung binibigay nating mga patuka. So sabi po nung pinagbilan natin ito or isa sa mga mentor natin, si Renato Ferrer, is meron daw po talaga na month na nag-i-stop ang mga breeder. So 1 month or more than 1 month na nag-i-stop ang pangitlog nila. So normal lang daw po yan mga Pinoy. So hintay-hintay lang tayo na bumalik yung dating pangitlog nila. Kasi napansin ko parang 1 month na na hindi nagda-drop ng egg itong mga breeder natin, mga bagong breeder natin na to. So sabi niya sa akin is normal lang, okay lang. Yan at antabay lang natin yan mga Pinoy na sana makapag-drop na ulit at madagdagan na yung ating mga isasalang na itlog. Dito naman mga Pinoy, ito sila hindi pa ito nakakapag-drop. So hopefully makapag-drop na po ito at kahit pa paano, kahit pa isa-isa lang is makakuha tayo dito. Kasi halos magkakabatch yan sila mga Pinoy. Kaya alam ko susunod na po itong magda-drop ng itlog. At dito din mga Pinoy, ito. Yan. Is sana <clears throat> mapag-drop na rin. Yan sila, magkakasabay po yan sila mga Pinoy. At dito, nakakuha na naman tayo uli kanina dito mga Pinoy ng isang itlog. So paisa-isa araw-araw. Kahit pa paano, hindi naman tayo nasa zero dito sa ating mga bagong breeder na to. So hopefully sa mga susunod na araw madagdagan pa. Kasi sa ngayon isa pa lang umiitlog dito mga Pinoy.
So yon mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!